Ang kwento na inyong matutunghayan ay pinamagatang Ang Pagmamahal ng Isang Ina. Isang araw, habang nagluluto ng tanghalian ang isang nanay, lumapit sa kanya ang kanyang 6 na taong gulang na anak na babae at may ibinigay itong papel. Matapos niyang punasan ang kanyang basang kamay, kinuha niya ang papel upang basahin ang nakasulat dito. Narito ang nakasulat sa papel.
Nay, sa pagtatapon ng basura, 2 piso. Sa pagbili sa tindahan, 5 piso. Sa pagwawalis sa bakuran, 5 piso. Pagkuha ng mataas na marka sa report card, 10 piso. Paglilinis sa kwarto, 5 piso. Pagbabantay kay bunso, 5 piso. Ang kabuuang makukuha ko ay 32 piso.
Tumingin ang nanay sa kanyang anak at kita sa mga mata nito ang nanumbalik na alaala mula sa nakalipas. Kumuha ang nanay ng lapis at papel at isinulat ang mga sumusunod.
Anak, sa 9 na buwan na dinala kita sa aking sinapupunan, walang bayad. Sa lahat ng gabing inalagaan kita, binantayan at pinanalangin, walang bayad. Sa lahat ng paghihirap at luha na idinulot mo sa akin, walang bayad. Sa lahat ng gabing puno ng pangamba at sa lahat ng kakaharapin ko pang alalahanin, walang bayad. Para sa laruan, pagkain, damit at lakip na ang pagpupunas ko sa ilong mo, walang bayad. Anak, ang kabuuan ng pagmamahal ko sa iyo ay walang bayad.
Matapos basahin ng bata ang isinulat ng kanyang ina sa papel, siya ay biglang nalungkot. Tumingin siya sa kanyang nanay at nagsabing,
Nay, mahal na mahal po kita.
Pagkatapos, kinuha niya ang lapis at nagsulat ng malalaking letra na ang nakalagay ay Fully paid! At dyan po nagtatapos ang aming maikling kwento.
Maraming salamat po! Sana po ay may nakuha tayong aral.
Mwah!